Good morning mga kananay. Second day nang wala kaming wala kaming gasol dahil wala pa akong pambiling gasol. So tiis-tiis muna tayo ng walang gasol <laughs> ngayon. Di ko alam kung kailan tayo makakabili ng gasol. So for now, for the meantime, dahil meron naman tayo mga eh, pang emergency substitute nga pag walang kuryente, ay pag walang gasol. So naka, nakaluto na ako ng aming rice. Yan, katatapos lang yan. So, gagaw- gagamitin ko ulit ito for fry sa isda, ay sa chicken. So, kahapon po nag, nag, nag-try na ako mag, ano, nag-try na ako dito, sinubukan ko na magluto. So, okay naman yung naluto ko, tortang talong. Okay naman po siya, nagpaluto nga din yung aking kapatid. So, nakaluto pa ako ng dinner ng walong piraso. So, okay naman po. So, ngayon, ang susubukan ko naman ay manok. So, namarinate ko na po to, mga isang oras na rin to. So, mas okay na to. Isasalang ko na dito. Dahil alas dose na, kailangan makakain na rin. Pero si Bella nag, nag ano na rin siya, nagdede na rin si Bella. So, ilalagay ko na po itong mga manok. Ayan. Lagay na natin. So, maganda pala pag naka-fryer is hindi na natin kailangan mag ano ng mantika, no? Kasi may mantika na nga yan. Ay, may mantika. No need na tayong gumamit ng mantika. So, yan ang kagandahan ng air fryer dahil less cholesterol nga, sabi nila. Less cholesterol. Ayan. So, ayan na po ah. Wala pa, hindi pa ako nakakabili ng ano, yung paper para pag nagluluto, eh, sa, hindi siya magkalat. Kaya ayusin natin ng maigi. Dapat ano, dapat flat na flat doon sa loob. So, saksak ko na. Ayan. Ngayon, tingnan natin dito para sa chicken ato ata. one sixty degree. Ay, asan ba yun? Ah, ito.
Ito, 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 ito. two hundred degrees Celsius ang init niya. Tapos, ilagay lang natin sa seven to ten, twenty-two minutes. So, lagay na natin. two hundred degrees. Ayan. Maximum na ata yan. two hundred degrees yung init niya. Tapos, seven to twenty-two. So, lagay na natin dito yung oras. Minuto. Ayan. Up. Ayan po. Nakaset na siya. twenty. Tapos, twenty degrees. So, ito na. Uh-huh. Uh, so, okay na. Uh-huh. Ayan. Hintayin ulit natin matapos yung twenty-two minutes. Sandali lang naman yung twenty-two minutes. Tapos, ibabalik ulit natin sa another position. Back naman. Ay, nako. Baka medyo matatagalan pa tayo magkaroon ng ano. Sa bagay yung, yung gasul ko na inabot naman niya ng dalawang buwan. So, hindi lang ako naka, hindi, hindi lang ako naka-prepare ng pagbilong gasul. Okay na, hintayin na lang natin. Ayan, mga kananay. Nag-brown brown na. Naluluto na yung ating... Ba, hirap. Ah, luluto na yung ating ano. Oh, kita nyo. Aha. Ayan. Wow.
Prince Shark, Prince Shark, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Prince Shark, do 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 do, Prince Shark, do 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 do, Prince Shark, do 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 do, Prince Shark. Princess Shark, Princess Shark, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
While.
Ayan. O, diba, mga kananay. Perfect din ang pagka-fry niya. So, dito naman sa kabila. Dito naman tayo sa kabila magluluto. Ay, magluto din natin yung kabila. Tapos, ilagay natin yung mga tira-tira. Kasi, pampadagdag lasa yan ng ating niluto. Ng ating inihaw. Dagdag natin. Ay, puta katan. Ay, sus, marsip. Ulit, ulit po natin ng twenty na lang siguro. twenty na lang. Mm-hmm. Yung kabila naman ang iluluto natin kasi luto na yung nasa harapan. So, yung sa likod naman ang is lulutuin. So, another twenty-two ay twenty minutes. Aking baby ayahay ang buhay. Oh. Bagong ligo na po yon ang bebe mama. Nakaligo na po yan. Nakadede na rin yan. Nag-iintay din siya ng papa, ng chicken. Malapit na yan, nak. Kakain na tayo, nak. <laughs> Nanonood ang bata. Pag gumagamit po ako ng ano, mga electric, electric appliances na mga katulad nito, ino-off ko po yung aking ref kasi alam nyo na siya baka, alam nyo na nung baka, <laughs> ano, ano ba tawag niya, ino-off ko yung sa, yung sa ref, saka yung sa ilaw para hindi masyadong ma, nag-aagawan sa kuryente, saka para hindi masyadong malakas sa kuryente. Kaya maliwanag naman dahil yung bintana namin nandito lang sa yung kusina, saka yung bintana doon. So maliwanag naman po kaya ino-off ko yung kuryente saka ref para di magsabay-sabay kasi hindi pa ano yung aming mga kuryente. Wala pa kaming sariling kontador, nakiki-connect lang kami doon sa aming kapatid. Mahal kasi magpaano, mahal magpa, mahal magpa, ano, mag, tawag nito, magpakabit ng sariling kuryente. Kaya iyon din ang aking inaalala.
Almost nasa seventy thousand daw ang pagpapakabit ng sariling kuryenteng may kontador. Dahil nga kami ay naka-ano na, simentado na ang aming bahay. So, mahirap daw kami mabigyan ng yung basta-bastang kuryenteng ano, hindi kahihingian ng business, eh, ng house permit ata, ng building permit. Kailangan pa namin magpa-building permit. Kaya nag-iipon pa kami ng pam, pampakonect ng kuryente para magkaroon kami ng sariling kontador. So ngayon, nakikikabit muna kami sa aking kapatid para kami ay magkaroon ng kuryente. So hati-hati kami sa pagbayad ng kuryente. So ang binabayaran ko naman sa kuryente, minsan talaga mataas ang singil ng kasore ko, di ba? So sa kanila may dalawang may dalawang aircon, tapos mga electric fan. So mas marami silang gumagamit ng kuryente. Ako dito, at uh, ano, itong ref, washing, dagdag na lang yung mga air fryer saka rice cooker. Pero bago ito dumating, ang binabayaran ko sa kuryente is mga two thousand, minsan inaabot ng two three pag mataas ang singil ng kasore ko. So ngayon di pa, hindi ko pa alam, next month ko pa malalaman kung magkano ang ang, ang hahati namin sa kuryente dahil nagdagdag ako ng appliances. So yan po mga kananay, sana magkaroon na rin kami ng sarili namin kuryente. <laughs> Po, sana, sana, sana. Sana marami pa mag-subscribe. <laughs> Salamat. Mamaya na ulit. Ayan, tapos na po mga kananay. Kami ay kakain na ng aking anak. So, ito na aking niluto. Nak, alis dyan, anak. Ang kamay mo, bibi. Buksan natin yung ilaw para makita nyo. Lat! Lat! Ayan. Kaluto na. Mm, yummy. So, ayan. Ilagay ko dito para mainit pa rin. Nilagay ko sa ano para mainit pa rin siya. Ayan. Ang aking pagkain. Lagyan natin ng ano.
Mm. Kain na po kami ni Ben dahil tanghali na. Salamat po mga kananay. Thank you for watching. Please subscribe to my YouTube channel. Bye!